Ayan guys, yung ating kisame, ito ay gawa sa metal panel saka hardie bricks.
Ito. Kaya gumamit ito, bago i-open sa aton.
So ang design ng ating kisame ay meron niyang cube light. Lalatagan natin yan ng strip light. Paikot, saka i-install natin yan ng apat na pin light. So bilang isang electrician guys, kapag ganitong gumagawa na ng kisame ang karpintero, kailangan talaga nasa site tayo, nakaantabay tayo kasi di pwedeng matakpan nila yan na hindi pa tayo nakakalatag ng ating wiring. Gaya niyan yun. Linatagan ko kanina yan ng P V C at saka naka-wiring na rin. Yan hanggang dito sa switch. Yan yung ating switch para dun sa pin light saka dun sa strip light na ikakabit natin. So bali yan yung guys yung nagawa nila sa kabila. Bali yan yung awang na yan guys. Yan yung ating lalatagan ng strip light. Yan yung cube light na yan. At saka isang pin light sa gitna. Saka sa kanto ay lalagyan na rin natin yan ng pin light. Abangan nyo guys yung ating susunod na video.